Hello, good evening po sa inyong lahat mga ka-viewers, mga ka-newbie, mga ka-technician. So magandang magandang gabi po sa inyong lahat. At ngayon po gagawin po natin yung Quaff laminating machine. Ang may-ari po nito ay taga Hermosa, Tondo, Metro Manila. Gagalangin, Hermosa Gagalangin, Tondo, Metro Manila. So ang may-ari po nito si Sir Maki Celestino. So shout out sa iyo, sir. Ito na po yung Quaff laminating machine mo. Try po natin gawa ng video abot sa ating makakaya. At sa lahat po ng mga kanyubi natin na hindi pa po alam, mga kapwa-tech natin, ito po yung pagkakataon din na mapanood nyo ang video na ito para makita po ninyo kung paano natin ito nire-repair at ano po yung replacement na spare parts na gagawin po natin dito. So ito po sa ating YouTube channel ng mga kanyutik, mga ka-viewers, ay tayo pa lang po ang kauna-unahang nagpalit po ng spare parts na kinonvert po natin sa fixed resistor para mas matibay po. At ito naman po ay effective. So almost 3 years naman yung iba. Wala naman pong depekto. Kasi matibay na po yung board, matibay na rin yung parts na ating ikinabit maliban sa kung merong ibang parts na bumigay. Pero sa pagkakaano ko, experience ko, wala pa po. Almost 500 plus na po yung na-repair natin ng mga laminating machine. Merong Prolan, merong KC, merong ano ba to? Halo-halo po, no? At mayroong ito, Quaff laminating machine, merong Koye, iba-iba pong laminator ang ating na-repair. So sa biyaya ng Diyos, no? Ito naman po ay nagiging matibay kasi ito ay effective po talaga yung parts na ating ipinapalit. So ngayon ka-viewers, bubuksan po natin at para makita din po natin kung ano yung halos same lang naman to, pero minsan 95% na minsan ay ang sira talaga ay kadalasan yun yung mga nasa video ko. So almost 5% lang yung mga ibang ano na encounter ko na may ibang parts siya na nasisira. Siguro baka pwedeng may ginalaw na yung mga unang technician, nagkaroon ng short pin, o hindi po natin alam, ano, mga ka-viewers. So, buksan po natin ito. Sabi kasi ni customer, ano po daw to, nakadalawa na po sila na ganitong unit. Ayan nga po. Ayan, dalawa po yan pinadala via Lalamove. At binigyan naman po natin sila ng discount kasi para may charge doon sa Lalamove. At konti lang yung sa atin dito. Na, sa mga nagtatanong po kasi, kadalasan ko talaga na-refer sa mga ganito, basta dadalhin lang po dito sa shop ay 700 pesos. Kasama na po lahat yon kasi meron po tayong pang-testing din na pang-laminate. Tinitesting po natin yan at nililinis pa rin po natin minsan yung roller kasi minsan si customer na over temperature po sila at nagkaroon ng sunog yung film, kaya minsan marumi yung roller. So nakakahiya naman kung ano, hindi natin i-turn over natin kay customer na ito po ay marumi. So ayun, titingnan na po natin ngayon. At shout out pala sa mga ano, no, sa mga kapwa tech natin na iba galit sa mga vlogger, ano, na nagsishare, bakit sinishare pa, maraming nakakaalam. So hindi po tayo dapat magdamot sa ating kaalaman, mga ka-viewers, mga ka-newtech, sa mga unting kaalaman natin na may share natin sa kapwa technician natin. At sa mga kapwa technician naman natin, eh, pasalamatan naman po natin kung sino yung mga vlogger na technician na yon na nagawa naman natin yung unit natin dahil sa kanilang tutorial, mga ka-viewers. So ang hangarin po namin dito ay hindi lamang po sumikat, hindi kami naghangad na sumikat, kundi ang hangad po namin ng mga technician ay yun yung makatulong sa aming kapwa technician. So ang customer po, hindi po yan basta-basta matututo kung wala sila namang basic electronics. Kaya kung si customer may basic electronics at matututo sila, magkakaroon po sila ng karagdagang kaalaman, mga ka-viewers, para sila po ay makakapag-repair sa kanila pong mga unit ng mga ka-viewers. So sa kapwa tech natin, na minsan na huwag kayong magalit, ano, kasi ang amin po, ang hangarin ay makapag-share ng konting kaalaman. Kita naman po natin yung iba, eh, sila si Joey Tech, Amujajos Technic, Amyanan, at saka si Sir Leboy Tech, at ng iba pong mga vlogger, no? Ryan Ositek, no? Shout out po sa inyong lahat. At marami pong ano, meron po kasi tayong alam na hindi alam ng kapwa tech natin. At meron kayong alam na hindi ko rin alam, mga ka-viewers. Kaya kailangan po natin i-share. At paalala, ang buhay po natin dito sa lupa ay hindi naman po ano, magtaka tayo malakas ang isang tao, kinabukasan patay na, ano. Kaya nga sharing is blessing kung tawagin ito ng mga ka-viewers. Kaya huwag tayong may ano, huwag nating ipagdamot. At sa mga kapwa tech naman, ng mga ka-newbie, eh, kung kayo nakakapag-repair na, mag-aral pa rin po kayo, napakahalaga, napaka-importante yung pag-aaral po na halimbawa LCD, hindi TV, ano, mag-aaral din kayo, ref and air conditioning, napakahalaga din po yan. At maganda po kasi may certification at mayroon din po tayong mga NC2 sa ating pagre-repair para katunayan na tayo po ay licensed technician ng mga ka-viewers, mga ka-newtech. So sa atin, always humble lang po tayo, i-share natin yung kunting blessing sa atin ng Panginoon ng mga karunungan, kaalaman, para marami pa pong matututong kapwa natin technician. Pero kapwa tech, mga ka-newbie, wag lang kayo masyadong umasa din sa mga na napapanood sa YouTube. Mag-aral din po kayo kasi marami po kayong mga sikretong matutunan pa kapag kayo nag-aral. Hindi po lahat kasi yan itinuturo ng mga technician, no? Ang mga malulupit natin technician. At kapag itinuro na po kasi lahat yan, baka mamaya hindi na talaga <laughs> kayo mag-aaral at doon na lang kayo focus. So iba pa rin po yung meron tayong mga certification, meron tayong mga NC2 sa ating pagre-repair kasi yan po ay katunayan na tayo po ay nagre-repair. So okay, bubuksan na po natin.
Yan. So kung mapansin po ninyo, meron siyang ano, red at green. Dapat pag i-on ito, dapat mamamatay yung green. Ayan o, nag-on and off yung green. Ayan, pero naka-full naman siya. Ayan o. Ayan. Kita nyo yung temperature. Ayan. So may problema po yan. Okay. Tapos doon tayo sa isa naman, bubuksan natin. Sabi kasi ng customer, nakadalawa na daw sila. Ayan o, kung mapansin po natin, halos puro bago, halos bago pa po, ano. Yan, mga ka-viewers, oh. Halos bago pa. So, sabi ng mama niya, bibili na naman daw ulit. Sabi nung sir, ay, wag na, ipapareturn na lang natin. Kasi natatambakan na nga po sila. Halos puro bago pa po yung kanilang mga laminator na kanilang nabili. So, isaksak ko rin, mga viewers. Tapos mamaya ay testing po natin. Tingnan natin. Ayan. So yan o. Tingnan niyo po ha. I-on ko. Yan. Kahit naka-off pa itong hot niya, pero yung kanyang temperature oh. Yan, sumasagad na. Yan. So okay. So i-pause muna natin mga ka-viewers ha. Tapos ibubuksan ko na to, ipakita ko sa inyo yung loob. Okay. So ayan no, mga ka-viewers, yung nabuksan na natin siya, malinis pa no, yung kanyang na roller. So ayan, meron na nga lang konting dumi, lilinisin natin yan. So maganda kung hindi masyadong marumi, hindi tayo mahihirapan sa paglilinis. So konting alikabok lang po siya. At ito na po yan ano, mga ka-viewers. Yan, i-explain ko lang sa inyo. Yan po. Yung RP1 po ay, yan po yung pinapalitan ko dyan ay 620 ohms.
Dati 680, ginagawa ko na siya ngayon na 620 ohms. RP2, ito, ang ano niya ay 103. Ang number niya, ito 102, 103. Ito naman ay RP2. Ang nilalagay ko po dyan ay 5.6 K ohms. Tapos ito naman pong RP3, ayan, 203 po yan ang nakalagay dyan na number. Ang pinapalit ko po dyan ay 10 K ohms. Ayan. So, double check na rin po kayo dito mga ka-viewers, dito sa SMD na ito. Minsan itong Zener diode may shorted, kung bakit minsan isa din na hindi umano siya, hindi siya umiinit, or itong ceramic capacitor, or itong mga transistor na ito. Ayan. Check-check lang din po kayo. Na-encounter ko kasi halos minsan, yung minsan din ito, madalang lang naman itong Zener diode na ito. Ayan. Pero ito, kadalasan na ka-encounter din ako dito. Kaya sabi ko 95% minsan ito din nasisira. Ayan. At minsan dito ay in 4148 lang nilalagay ko dito na Zener diode ng mga ka viewers, mga ka-Newtech. So yun lang po siya. Kailangan check nyo lang po itong mga transistor Q1 at Q2. Pero napakadalang po yan. Sa tutusin, wala pa akong pinalitan na Q1 at Q2. Wala pa. Ito pa lang. Ito lang. Pero madalang lang. Pero ang kadalasan ito, RP1, RP2, and RP3. And then ito yung kanyang ayan, B10K na potentiometer. Ayan. 10K po ito. Papalitan nyo na rin ito. Kasi pwedeng bibigay na rin ito sa susunod. Kaya ako pinapalitan ko kahit bago pa, pinapalitan ko kasi pwedeng naapektuhan na rin ito mga ka-viewers. So stay tuned lang po kayo at akin lang itong babaklasin, tapos isa-isa kong i-explain sa inyo yung dapat papalitan para mas lalo pang mas maliwanag po sa inyo. So ito po, madali lang po ano, kung mag-align kayo ng roller, halimbawa napalitan na po ninyo ng dito ng fixed resistor. Pwede nyo rin po namang palitan ng trimmer din yan na ganyang value. Kaso nga lang po, hindi natin ma-make sure kung tatagal. Kasi karamihan po kasi nito, minsan 5 months pa lang kay customer. Minsan umabot naman ng 1 year, ang 2 years madalang lang. Pero kadalasan 5 months, eh, bumibigay na. Dahil po dito yan, ayan, sa mga trimmer na yan. Kaya ang ginagawa ko po dyan, pinapalitan ko po siya ng fixed resistor, mga ka-viewers, mga ka-newbie. At ito naman po, kung napalitan nyo na lahat yan, ayan, napalitan nyo na po lahat. Ang gagawin po ninyo dito, kung minsan sa 250 microns is dapat nakasit siya sa 160 or 170. Ayan, dito sa 160, ayan, sa 160 or sa 170 degree, nakasit siya dyan sa 250 microns, tapos parang hilaw siya, higpitan nyo lang po ito. Yan, madali lang po yan. Halimbawa ito, hinigpit nyo, maluwag, ayan, higpit-higpitan nyo ng konti, tapos sukatan po ninyo ito. Ayan, kahit ano lang yung panukat ninyo, ayun yung ano lang, ting-ting, or yun yung Soldering lead natin. Yan, ibaluktot lang natin dito. Tapos dito, ganun din dito sa apat na kanto nito hanggang dito. Ayan, para naka-align po yung kanyang roller, mga ka-viewers. At make sure ano, kapag kayo ay nagre-repair po kayo nito, hindi dapat baliktad ito. Ayan, okay naman siya. Dapat talaga nakatihaya yan. Yung iba kasi nakataob, eh, ganyan, oh, baliktad oh. Yan, kaya minsan dito lumalabas yung ano, yung ID. Eh, dapat dito yan sa pagitan nitong dalawang plate na ito. Kasi ito yung magpapantay ng ID. Okay po, sige, po-proceed na tayo. Babaklasin ko ito, i-check ko ito, tapos pakita ko sa inyo yung kadalasan nasisira. Kadalasan ito lang naman. Okay, so ito po siya, no, ka-viewers. Ayan, so ito po yung RP1 niya, ito. So i-connect lang natin to, i-check lang natin, no, yung kanyang RP1. So mahirap talaga pagka isang kamay lang. Ayan, oh, so almost okay pa yan. So dito naman tayo sa RP2 niya. Tingnan natin. Ayan. Kung mapansin po ninyo ay 2.1 mega ohms. So dapat nasa 3K or 4K lang yan naglalaro, mga ka-viewers. So ito naman ay RP3. So dapat madidetect natin dito ay 9 or 10K. So ayan. Kung mapansin ninyo, nasa 1.7 mega ohms na po siya. So ibig sabihin, 1.7 mega ohms ay napakalayo, is busted na po siya, no, mga ka-viewers. Possible na papalitan na natin ito. At ito yung na-check natin tong mga SMD na Zener diode niya ay wala naman po tayong nadidetect dito na shorted. At dito ay papalitan na rin po natin itong kanyang potentiometer. So hindi ko na patatagalin at babaklasin ko na ito para mai-explain ko sa inyo at mailista ko yung value nitong trimmer na ito, kung ano yung ipapalit natin na resistor 1/4 watts. So okay mga ka-viewers, after po natin siyang ma-replace ng spare parts, ito, yan yung common na nasisira, ito po yung trimmer. So ito po yung isa. Yung isa po, ito po yon. Ayan, kung mapansin nyo may jinumper na ako na ano dyan, yung jumping wire. Kasi ang nangyari, pinalitan na siya nito ng bago at hindi pa rin siya napagana. Kaya siguro dahil sa pagtanggal nung una ay nasira tong ano niya, connection. Ayan o, yung line. Kaya jinumperan na lang natin dyan para siya ay gumana. So ito po siya, oh, nakasit tayo sa 160, 165, ayan. At magtesting tayo sa 250 microns. So ibig sabihin ito, nag-on and off na to siya. Ibig sabihin ayan ay ready na siya. Ayan oh, ready na siya for lamination. So ganun din po ang isa, nalubat lang ako.
Ayan. So ready na rin po yan sa lamination. Nakaan tayo sa 170. Pero iurong natin, ilagay natin sa 160 lang, ano, ka-viewers. Ayan. Pero kahit 160 to 170 naman yan, eh pwede naman po siya. So ayan, magtitesting po tayo ng mga ID for lamination dito. At ito na po, pagsabay-sabay na natin. Ayan, at itesting natin to. Shout out sa mga DMCI Homes na magpapalaminate, at ito ay kasamahan ko rin po sa DMCI. Ayan, ang DMCI po ay mataas din po magbigay ng pasahod dyan sa mga skilled worker, at kapag umabot ka sa 5 years ay meron ka na rin pong bonus dyan maliban sa may 13 months. So testing po tayo mga ka-viewers kung goods po ba. Ayan, shout out kay Manuel Nardo at ito kay Kamaster ayan, oh, Jimuel de la Cruz. Titingnan po natin kung goods ba yung ating lamination. At shout out kay Mark Jimmy Yansale. So titingnan din po natin kung goods na rin po ba. Ayan, kung mapansin natin, goods na goods po at maganda yung kanyang pagkalamination. Ayan, sa 250 microns, 160 degree. Ayan. So maganda po yung kanyang lamination, ano? Ayan, ito isasalang lang natin ng konti. At okay yung mga lamination. Ayun mga ka-viewers. Ngayon mag-testing po tayo doon sa kabila kung good na good din po ba siya dito. Ayan, so naka-charge ako kasi naglobat. Ayan, titingnan po natin kung goods ba yung ating lamination dito. Para malaman natin kung okay na okay po ba siya. Yun. So kung mapansin ninyo mga ka-viewers, good na good. Shout out kay Jimmy Banega. Ayan, ayos na ayos po. At ito Sir Mark Maki Celestino, ito na po yung lamination mo. Goods na goods na rin po ito. Pwede na ito ilalamove mamaya-maya, pabalik ulit dyan sa inyo po. So yun lang no ka-viewers, at ganun lang po sa pagtitesting ng lamination. Ayan, so okay na okay na po siya. After na ma-replace natin ang pyesa, ano. Ayan, yan yung RP1, RP2, and RP3. Tapos nag-replace na rin tayo ng B10 key na volume control or yung potentiometer. So mamaya ipapakita ko po sa inyo mga ka-viewers yung paano po yung tamang conversion ng mga pyesa. Mamaya isusulat ko at ipakita ko po sa inyo. Okay? Stay tuned lang po kayo. So, ayan na nga po mga ka-viewers, no, mga ka-Newtech, sa mga ka-newbie pa lang natin dyan na hindi pa masyadong na-experience yung ganito, ito ituturo ko po sa inyo ng maayos. So ito po, ang code nitong trimmer na ito ay 102. Yan, 102 po ito.
Ang code ng trimmer na ito. Yan. So, ang equivalent po niyan, yung 102 is 1K ohms po yan. So, ngayon, bakit ang nilalagay ko ay 680 ohms lang po siya? Kasi nakaset lang po siya sa kalahati yung kanyang setting niya dito. Ayan o, sa knob niya. Nakakalahati lang siya. Pero yung ginawa ko siya sa 500 ohms ay hindi siya masyadong ano, kaya sa 680 ohms siya humiyang, mga ka-viewers. Ayan. So 1K ohms, 102 equivalent ng 1K ohms, tapos pinapalitan ko siya ng 680. Ayan, teka lang, ayusin ko nga. So ayan, may nakakalimutan po ako. Kaya yung 102 ay yan yung RP1. Ayan, 1K ohms siya ang value niyan. Pero pinalitan natin yung RP1 ng 680 ohms. Yung 103 naman po, RP2, 10K ohms yan. Pinalitan po natin siya ng fixed resistor na 5.6K ohms. Ayan po ha, napakalinaw yan mga ka-viewers. Napaka-imposible kung hindi na po ninyo ito masusundan. Yung 203 po na number ng trimmer ay RP3. Yan po ay 20K ohms yan. Pinalitan natin ng fixed resistor na 10K ohms. 1/4 watts din po yan sila. Parehas po yan 1/4 watts. Ayan. At malinaw po yan. Nandyan po yung fixed resistor na ikinabit natin. So okay po, pwede nyo pong ano ha, i-screenshot. Ayan, para mas madali po ninyong malinawan. Ito yung RP2, RP1, RP2, and RP3. Ayan, so ayan, oh, madali na po ninyo sundan yan kasi nasa board nyo makikita yung RP1, RP2, RP3. So ang code niyan sa trimmer ay 203, 103, at 102 sa RP1. So ayan po siya ha. Malinaw po yan mga ka-viewers. Napakadali po ninyong ma-repair ang mga laminator kung mayroong dumarating sa inyo pong shop. Yun lang po, maraming maraming salamat at thanks for watching po sa inyong lahat mga ka-viewers. God bless, God bless po. Maraming salamat at patuloy niyong sinusuportahan ang aking munting tutorial mga ka-viewers. Thanks for watching. G/p Electronics at your service. Bye-bye.